Hello guys! Good evening! Tingnan niyo naman tong aking dalawang alaga. Ang sarap ng tulog, oh. Ayan, oh. Yan. Nakabukang-kang pa yan. Oh, ayan. Ang sarap ng tulog ng dalawa, oh. Katabing matulog. Nandyan kanya yung ulo ng isa sa may hita niya. Nakapatong pa yung hita sa ulo ng isa. Yan. Oh. Yan siya. Yan, oh, nagising na ang aking Dan. Sarap ng tulog ng baby na yan. Ay, naku, akala ko naman gising na. Tumagilid lang pala. Ganyan yan sila palagi. Sabay matulog, magkatabi. Kung nasaan yung isa, nandun yung isa. Ganyan yan. Tingnan mo naman yan, oh. Ang sarap ng tulog, oh. Oh, ayan, oh, ayan. Diba? Ay, sus! Gising na yan. Tamad lang bumangon. Oh, ang sarap tulog, oh. Tingnan mo yung isa, dinadaganan pa ng hita niya yung ulo, oh. Gusto nilang matulog sa ganyan ngayon kasi mainit. Kaya, yan, dyan sila natutulog madalas. Yan, banding-banding yan, dalawang yan, body-body yan eh. Laging magkatabi. Kahit saan, magkatabi yan. Ano, gising na ikaw. Gising na ikaw. Pero ayaw mo pang bumangon. Tingnan mo, ang cute mo. Ayan na, ang cute-cute, ah. Ayan. Tingnan mo nga, dinaganan mo yung isa, oh. Tingnan mo yung paa mo, ang laki pa naman. Nakadagan sa ulo ng isa. Ayan. Ayan nga pala guys, ay si Dash. Yung aking black cat. Tapos ito naman ay si Pounds. Body-body yan silang dalawa. Bibian na. Oh. Talagang ano, ah. Ay.